At sa wakas, nakapagbakasyon din. After six years, eto na nga. After nga namin mag-tricycle, sasakay naman kami ng jeep. Yan. Yan ang daan papunta sa amin. Bundok-bundok, ahon at lusong. Pero masarap dito, sariwa ang hangin, madaming puno. Nakaka-relax talaga. Sobrang nakaka-relax. After nga ng paahon, pababa naman tayo. Yan, maganda na ngayon yung mga kalsada. At yan na nga, makalipas ng ilang oras, andyan na ang aking tatay. Naghihintay. Kinuha niya kaagad ang aming mga dala-dala kasi ikakarga niya sa kabayo. At yan ang aming, ang aking naipundar na jeep. Medyo madami din kami pinamili. Yan ang aking maleta at saka ang aking biniling malagkit. Gagawa kami ng suman. Tinitimbang nga nila para hindi mahirapan yung kabayo. Hindi kasi kaya ng jeep na pumunta dun sa mismong bahay namin. Kaya kailangan namin ng kabayo para tumulong sa amin magdala ng aming mga gamit. May parteng maganda ang kalsada pero merong napakahirap. Kaya hindi kakayanin ng jeep. Ito kasi papasok dun sa amin. Yan. Ang aking bagong labang sapatos. Pagdating ng Pinas, magpuputikin lang pala. Sana di ko na lang nilinis.
Alas onse na nakarating. Walang tulog, walang kain.
At yan ang kuya ko. Ang sumundo sa akin mula sa airport. Dati binubuhat niya ako dyan sa ilog para hindi lang mabasa yung sapatos ko. Ngayon, hindi na kaya.
Pero may matutungtungan naman na bato kaya makatawid pa rin. Kaya ito, kailangan nating magpalit para sa putikan. Madulas kasi ang daan. Kailangan nating magbota. Yan. Kailangan ipasok yung pantalon kasi masakit. Masakit siya. Kita nyo naman yung bota. Putikin-putikin. Yan. At eto na nga. Madulas siya na pataas. Yung kuya ko nagtapak na lang. Kasi wala siyang bota. Ito yung mahirap na daan kaya hindi kakayanin ng jeep. At nakita nga ako ng aming mga kapitbahay, hindi maaaring hindi dadaan.
Kaya nga eh, anim na taon. Ah! Huwag muna. <laughs> Yeah. Happy New Year. Ayan, bit-bit, sapatos. Oo, hindi ah.
After nga ng fifteen minutes, lakad-lakad ulit. Ito, malapit na. Malapit na talaga sa bahay namin. Siguro mga thirty-five minutes mula dun sa kalsada. Dun sa binabaan namin ng jeep. Halos maubos na yung lakas ko dyan. Buti na lang malapit na talaga. Isang ahon na lang. Yan. Eh, ang dala ko lang yan eh, kiat-kiat eh. Lalo pa kung may mga dala pa akong mabibigat. Ito, shortcut na to.
Ayun na. Kita ko na yung bahay namin.
Yan, yung bahay namin. Natatanaw ko na. Natatanaw ko na. Ang sarap sa pakiramdam na muli, andito na ulit ako sa amin. Yan yung bahay ng kuya ko na sumundo sa akin. Ito yung kalsada. Yan. Yan o. Yan. Kalsada yan. Tapos yan na. Yan na. Malapit na ako sa bahay namin.
Isang ahon na lang at eto na. At yan na ang aking mama. Buti pa yung aso. Tuwan-tuwa sa pagdating ko. Parang walang natutuwan dumating ako ah. Wala man lang lumalapit. Ayun. Iiyak pa yan. Ang aking inay.
Kokoni. Ito, isang stick ko.
At ito na nga yung nabili ko.
Ayan, sa pandesal.
Isang stick o, tinapay.
Dalawa.
Kiat-kiat.
Dalawang kiyat-kiyat.
Dalawa.
Ah. Ayan.
Ayan.
Tsaka ayan, tinapay.
Para sa pamangkin ko. Ngayon lang ako nakita.
Pabili sila ng asukal. Ayan, isang kilo.
Isang kilong asukal.
eighty-eight. Wala tayong pambili ng Coke, kaya juice.
Tinapay. At saka tang.
Ayan. Juice.
Bawal tayo mag-soft drinks.
Um.
Wala tayong pambili.
<laughs> Ito yun sa mga bata. Thank you.
Salamat sa Diyos sa tinagal-tagal at hinaba-haba ng panahon. Nakabalik ako sa lupang sinilangan. Salamat sa Diyos sa pag-iingat at paggabay sa aking pag-uwi.